Hi, good morning guys. It's Pinay Eatz here. Um, nandito ako ngayon sa Philippines. Um, at actually, okay lang yung weather ngayon. Humid pa rin, mainit, pero tolerable siya. So, ayan, pakita ko sa inyo guys. Ayan, may sampay pa akong rug. O, diba? Pwede ka magsampay dito, tuyo kagad sa sobrang init. So, yeah, laundry day namin ngayon. Uh, so, yung tinutuluyan namin, uh, walang washer dryer. But, dito sa Philippines, uso dito magpa-laundry. Kasi sa Canada, you do your own laundry, right? Pero dito, hindi. Like, mas, um, mas practical na magpa-laundry ka. Meron, meron silang uh, laundry um, shop sa baba ng condo. So, ayun, pupunta ako doon at dadalhin ko ang aking mga laundry. At yan po ang aking mga basura. Hindi, joke lang. Laundry namin yan. Wala akong ibang lalagyanan kundi garbage bag eh. Kaya, ayan. So, punta na tayo sa laundry. Okay. Kuya, saan po yung laundryan?
Dito ma'am. Ito po.
Yeah, thank you. So, ayan guys, papunta na ako sa laundryhan. At may water station pa sila. Saan po yung laundryhan, te?
Basurahan, ma'am.
Hindi. Ba labada ko to.
Ha?
<laughs> Labada.
Labahan?
Saan?
Dito sa sa twenty-four store na. Laundry?
Yeah, yung store?
twenty-four store, yeah.
Ah, yan ba yun? Yan yung Mister Jeffs. Yan na yun? Thank you. Ito pala, lalagpasan ko na ang labahan. Lock naman.
Sarado sila. Ah, da- mali. Baliktad. Ay, te. <laughs> First time. First time ko magano. Paano ba magpalaba rito? Timbang po?
Opo, fifty-five per kilogram.
Ah, ah, sige po. Ito po.
Ano po, naka-separate na po siya?
Ah, opo.
Yung white, dark, gano'n.
Opo.
two kilograms to, ma'am.
So, yan guys. Per kilo siya. Sorry te ah, binibideo ko yung ano.
one kilogram.
Ah, oo, nagba-vlog.
three kilograms na, ma'am.
Ito. Ha? Oo, bigay ko sa inyo yung aking ano, channel.
Ilabas niyo si Jack. six kilograms, ma'am, lahat.
Ah, ilang ano?
six kilograms. three na to, ma'am. Tapos itong dalawa, two at saka one.
Ah, magkano, magkano, paano bang ano nyo dito ng price?
Bali six. fifty-five per kilogram, ma'am.
Oh, fifty-five. Ah, sige.
So, yun sa inyo, six times three thirty.
So, magkano lahat yan, my dear? three thirty? Tapos, kailan ano ang pick up or ihatid nyo sa unit namin?
Pwede rin, ma'am, pagkatapos. At tomorrow pa yan, ma'am. If ever po.
Tom- tomorrow?
Opo.
Eto, my dear.
Ma'am, hingi na lang po ako ng details.
Nang?
Details po.
Ah, dito.
Para po.
Ano ba ngayon? June
five po.
nine.
One sec.
Thank you.
Thank you, ma'am.
So, three thirty yon?
Apo.
three thirty. Tapos, ilang kilogram?
six kilograms po.
six kilogram. Tapos, tomorrow na lang, ah, ano, ah, ano sa tingin?
Naka-staycation kayo, ma'am?
Oo.
Ah, okay.
Yeah. So, hanggang like,
Kahit after lunch na, ma'am. Kasi tomorrow, ang dami po. Hmm.
after lunch?
Yes po.
Ah, sige, okay lang.
Opo.
Hindi, ah, like, or pwede niyo ako i-text kung ano na.
Yes po, ma'am. Pag ano na po, kung okay.
Okay. Ah, ano mga names niya? Say hi to my vlog. I'm Pinay Eatz.
Ah, talaga po.
I'm from Canada.
Oh, wow.
Sila ang mga beautiful ladies na nag-run itong ano siya.
Wow. Wow.
Bakit, ad, Mister Jeff, ano nangyari naging ano? Ano pangalan?
Ay, magkakaroon po kasi kami ng store.
Ah, kaya hindi na Mister Jeff.
Bali, aha. Mister Mister Jeff pa rin po. Pero yung parang company name na po ata yung pinag.
Ah, oh, I see. Okay, thank you.
Thank you. Thank you, ma'am.
So guys, yan, na-drop off ko na yung laundry ko dito sa Store twenty-four. Pero Mister Jeffs yan, laundryhan. And bukas ko makukuha, o diba? Tapos three hundred thirty pesos lang. So six kilogram. So sabi nila, per kilogram fifty-five pesos. So murang-mura. It's very practical na magpalaba ka dito sa Pilipinas. Kasi kung meron kang washer, dryer, Diyos ko, kuryente pa lang tsaka tubig, grabe mahal na. Kaya usong-uso dito is yung magpa-laundry. Pakita ko naman sa inyo, water station din.
O tita, baka gusto niyo maano sa vlog ko. <laughs> Ito ang kanilang water station, City Water. So, sa baba ng condo yan. So, pag kailangan nyo ng tubig, dito kayo bibili. So, yan. Ganito dito sa Philippines, may water station. Mag-hi ka lang, te. Sa vlog ko. Baka gusto mo i-promote ang iyong water station.
Punta lang sila dito.
Ha?
Anytime. Alpina Heights.
Alpina Heights, uh, City Water, right? Yan. So, ate, pag yung mga galon, magkano yung ganon? two hundred, two hundred ten. Tapos last time, guys, nagpaano ako. Eto, meron silang refill station, five pesos. Depende sa bote nyo. So, ayan ang kanila. Okay lang ba i-ano, te? Pakita ko lang. Sa Canada kasi, syempre, <laughs> iba. Dito sa Philippines, ano, tsaka tuturuan ko yung anak ko na dapat mag, ano, sa mga water station. Okay, bye, te. Thank you. So, ayun guys. So, dapat punta kayo sa mga water station. Doon kayo kukuha ng galon ng tubig. Kasi yung tubig dito sa Philippines, ah, dati ang ano nyo is yung pinapakuluan. Ngayon, meron ng mga water station na talagang yung filtered siya, ah, malinis. Kaya, yun ang ginagawa dito sa Philippines. And they, so two hundred ten yung isang galon ng tubig. Pesos, two hundred ten pesos. Napakita ko yung buong ka-, ah, condo namin dito sa Alpina Heights, yung tinutuluyan namin. Ayan guys, ang Alpina Heights. Yan, maraming condo siya. Yan. Dito yan sa may Parañaque. So, yeah, very, very safe. At, yeah, malinis dito. So, I like
At meron din dito.
Ayan, Cafe Dian. Cafe Dian. So, yan, meron din silang ano dito. So, yung mga residents dito sa condo, at least merong mapupuntahan kung gusto nilang bumili ng pastries, desserts. Dito tayo sa Cafe Dian. Hi po.
Hello, ma'am. Good morning.
Ay, sorry. Okay lang ba mag-vlog?
Ayan po, ma'am.
So, ano ba to? Paano ba i-pronounce? Cafe Dian?
Cafe Dia.
Ca- Cafe Dian.
Cafe Dia.
Ayan, ang kanilang very aesthetic coffee shop. At ang kanilang mga pastries. So, ano to? Parang may coffee lang or ba- may bubble tea kayo? Ganon?
Ah, meron po kaming sparkling drinks po, um, series, sparkling drinks.
Ah. Ayan.
So guys, okay dito pag yung mga residents, pag nagugutom sila. So, kailan kayo nagbukas? Is it just recently?
Yes, ma'am. Nung March lang March po.
Ah, ah okay.
March twenty-three po.
Oh, okay naman.
Yes, ma'am.
Nagbabakasyon lang ako dito eh. Tinuro lang ng kaibigan ko na meron. Kaya lang hindi ko kayo maabutan. Tuwing uuwi kami, sarado na. <laughs>
Ah, what time po ba kayo nauwi, ma'am?
Eh, gabi na eh. Kasi gumagala. Yan. Pero at, at least naabutan ko kayo ngayon, kaya susubukan ko. See. Ano ba yung bestseller nyo? Ma-iano mo?
Sa coffee, ma'am.
Yeah, sa coffee.
Ah, caramel macchiato, ma'am. Ah, Spanish. Uh,
Yung ah, Spanish latte.
yes, ma'am.
Parang okay yung caramel macchiato.
Yes, ma'am.
Spell macchiato. <laughs> Hindi, joke. Sige, yung sixteen ounce.
Ice, ma'am. Okay.
Um, ano ba to? Hot or ice, right?
Yes po. Yes po.
Alam mo kahit mainit, hot ako.
Hot.
Sige. Yeah. Tapos, tas, meron din pala kayong mga ulam, no?
Yes, ma'am. Rice meals.
Wow. Tapos kuhaan ko yung anak ko ng... So this one, ano lang? Mga, uh, parang juice?
Yes.
Parang juice. Mahilig yung sa mango eh. Siguro yung mango na lang. Yeah. Tapos kuha ko ng, try ko yung mga dessert nyo.
Ma'am, sa cake po.
Ha?
Dito sa cake, ma'am. Ah, best seller.
Yeah, ano?
Ah, yung blueberry, blueberry, ma'am, carrot cake, dulce, tsaka po tiramisu.
Tiramisu. Magkano yung tiramisu, magkano yung tiramisu nyo?
Halos lahat. Ah, two hundred, ma'am, lahat po ng main cakes natin.
Ah, okay. Sige, bigyan mo ako ng tiramisu tsaka yung blueberry cheesecake.
Ah, okay.
Actually, pumunta lang ako sa labahan eh. Maglalaba lang ako eh.
Papalaundry lang.
Oo, ginutom ako. Okay, magkano ano ko damage?
Ah, six hundred seventy, ma'am.
Eto.
I receive one thousand po. Repeat ko lang, ma'am, yung order.
Thank you.
Caramel macchiato na hot.
Sige.
Ah, sixteen ounce po. Sparkling drinks po na mango.
Mhm.
Ah, blueberry cheesecake, tsaka po tiramisu.
Ah, yeah.
Ah.
Thank you. Tsaka ang gagalang ng servers, ha.
Ma'am?
Magagalang ang servers dito.
Ngayon lang yun, no?
Nag <laughs> Laging may ma'am, sir. Hindi ako sanay.
Kalakihan na po dito yun, ma'am, eh, no? Kay ma'am, sir.
Oo.
Change po ma'am, three hundred thirty po.
Thank you.
Support mo, ma'am.
Aking ano, uh, YouTube channel.
Okay, sige ma'am. Ipapollow na kita ma'am.
Ano, madali lang naman yan eh. Pinay Eatz sa huli, yung Z.
Pinay.
Yung in, instead of Eats.
Sa YouTube po ba, ma'am?
Okay, sandali. Ayan, nag-iisa lang.
Yan po.
Nag-iisang maganda, nag-iisang maganda.
Oh. Oh.
Joke.
Subscriber. New subscriber ma'am.
Oh, mag ah, thank you ha. Thank you sa pag-subscribe.
Hello, ma'am.
Oh, oh, sige, para ano naman, ma-advertise ko naman tong ano nyo.
Yes po.
Kayo naman mag-invite sa aking mga followers kasi karamihan ng followers ko mga Pilipino.
Hmm, okay.
Oh,
Panoodin niyo na si ma'am. Mabait at maganda si ma'am.
oh thank you. Mga bolero talaga mga Pilipino. <laughs>
Hindi po, ma'am. Totoo po yun, ma'am.
So, ano yung ano, coffee shop nyo ulit?
Cafe Dian. Cafe Dian po.
Cafe Dian.
So, meron po kaming ah, branches po sa Mandaluyong, ah, Pasig, tsaka po dito sa Parañaque po. Tsaka meron po kaming um, mas, ayun.
Sa F E U po, June thirteen po, mag-open kami sa F E U Morayta.
Oh, ayan na.
Yes.
June thirteen, ini-invite na kayo.
Sa F E U University po.
Oh, taga, ah, Tamaraws.
Kita-kits tayo doon sa F E U.
Oy, nag-F E U ako ah.
Sige po.
Ayan. Okay, eh, thank you talaga. So guys, punta kayo dito sa Cafe Dian. And hindi ko pa natitikman ang kanilang kape, pero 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 tikman natin ang kanilang caramel macchiato.
Tikman niyo ma'am, yung aming ano, macchiato. Yes po. Medyo mainit ma'am ah.
Sandali. So guys, ayan, umorder ako ng caramel macchiato. Huwag nyo na ipaspell sa akin yung macchiato sa Cafe Dian. So aking titikman ngayon. Eto yan.
Ay, sticker personal.
Meron
Ayan, umorder pa ako ng hot kahit super hot na rito sa Philippines. Pero masarap siya guys. Hindi ko na kailangan ng stir stick.
Okay lang.
Okay, okay yung timpla. Mahirap ako ma-please sa coffee. So, na- na-please nyo ako sa coffee. Thank you talaga. Masarap tong caramel macchiato. So guys, punta kayo dito sa Cafe Dian, Alpina Heights, uh, U P S four dito sa sa Champaca Street, Parañaque.
Champaca. Yes po. Paranaque.
Nakalimutan ko kung nasa city ako. Nasa Parañaque. Okay guys, so see you guys. Don't forget to subscribe and follow my channel, Pinay Eatz. Bye guys!
Paano ba?